Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, as usual, magluluto na muli ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakasalang na muli ang ating kawali. Meron na rin siyang oil. Yan. At mainit na rin yung oil natin. Kaya pwede na ako magsimulang mag-isa. Yan. Una kong igigisa ay ginger. Yan. And then, isusunod ko na rin itong garlic. Yan guys, matapos natin igisa ang ginger and garlic, next kong ilalagay para igisa ay itong chicken. Yan guys, hugasan ko muna yung mga dapat hugasan dito. Yan. Para walang nakakalat dito sa ating lababo.
Kung napapansin nyo guys, tulad ng sinabi ko sa previous video ko, iba na tong aking kusina ngayon. Yan. Kasi, nakalipat na kami guys ng bahay. Hindi pa nga lang ako nakakapag-house tour. Yan guys. Hayaan lang natin na maluto-luto or medyo mag-golden brown itong ating chicken. Yan. Ngayon naman, ilalagay ko na itong pangalawang gata.
Yan, medyo nahihilig tayo ngayon sa gata. Sa ulam na gata. Yan, lutuin lang muna natin sa pangalawang gata itong chicken. Ngayon naman guys, magtitimpla na ako, maglalagay na ako rito ng salt. Yan. Yan guys, natutuyo na yung ating inilagay na pangalawang gata. Ngayon naman ilalagay ko na itong gulay na ating gagataan. Yan. Itong gulay na to ay sigarilyas. Yan, haluin lang natin. Yan, ngayon naman ilalagay ko na itong unang gata. Yan. Maglalagay din pala ako rito ng dalawang siling berde. Yan.
Ito na guys ang finished product ng aking ginataang sigarilyas na may manok. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Guys, ito ang aking food for today. Yan. Para sa aming lunch. Yan. Ito guys yung kakainin ko lang. Konting kanin, tapos gulay and chicken. Yan ang aking lunch for today. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Lunch. Yummy. Sarap guys. Sarap. Malamang guys, magugustuhan na naman ito ng family ko. Simpleng-simple lang lutuin guys. Diba? Nakita nyo naman kung paano ko lang niluto. Napakadali lang. Pero ang sarap guys.
Yan guys, tapos na ako kumain. Yummy. Busog na naman tayo. Magbababay na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Monday!